Bilang OFW, dapat panatilihin natin yung sarili natin na laging healthy. Oo, nandiyan na tayo. Kumain tayo ng masasarap at kumain tayo sa labas. Pero lagi nating isipin ang ating kalusugan. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga. Oo, tama po kayo. Kasi ang sandata ng mga OFW, ang mga kalusugan nila. Kasi nga pag nagkasakit ka, tapos OFW ka pa, syempre, walang mag-aalaga sa'yo. Kahit konting lagnat nga lang, yung hindi ka makatayo, pero walang mag-aabot sa'yo ng tubig. Bakit? Kasi bilang OFW kasi, namumuhay at kahit may problema, sinusolusyonan mag-isa. Kaya sa mga OFW dyan o mga OFW, yung mga magulang, kapatid or ano, sana pahalagahan natin sila at sana bago tayo mangumusta, tanong muna natin sila kung okay lang ba. Kasi alam niyo kung bakit? Kasi ang mga OFW, number one na sinungaling yan. Kahit may sakit na, sinasabi okay lang. Kahit wala nang makain, sinasabi marami. Bakit? Kasi nga, bilang OFW, ayaw namin nag-aalala yung mga mahal namin. Hey, Shada. You sleeping?
Mommy.
Where is my plastic? Pagkapasok ko nga po pala ng gym, ay nadatnan ko yung kaibigan kong ibang lahi. Opo, tinanong ko nga siya kung natutulog siya, kung anong ginagawa niya sa loob ng gym. Kaso ang sabi niya ay mag-gym din siya. Kaso nga lang, nagpapatugtog lang daw siya ng kanyang music. At syempre, magwa-warm up muna tayo. Bali nga dalawa nga yan, kaso nga yung isa nag-exit na. Kaya siya na lang yung natira dito at siya na lang yung nakakasama ko sa pag-gym. Bilang OFW kasi, sa akin lang. Gusto ko lang kasi libangin yung sarili ko. At syempre, wag puro tulog, wag puro kain. Bakit? Kasi nga nakakataba. <laughs> Oo, inalagaan ko rin yung sarili ko. Kahit matagal na ako dito, syempre nag-aalala pa rin ako sa aking kalusugan. Bakit? Kasi nga hindi naman tayo pabata, patanda tayo. Kaya inumpisan ko ulit mag-gym. Kasi nga, chinek ko yung kilo ko at bumigat na ako. Kaya tumigil muna ako sa pagkain ng mga shawaya or ano. Kasi ang shawaya talaga dito nakakataba, lalong-lalo na yung kanin nila. Bakit? Kasi nga napakasarap talaga, ma-addict ka sa kanin nila. Kaya naglaylo muna ako sa pag-upload ng mga pagkain ng shawaya. Pero next time po ay mag-upload pa rin po ako. Kaso, kailangan ko pa pong magbawas ng aking timbang. At hindi naman lahat ng pagpapala ay sa pagyaman. Yung mabuhay ka lang ng mapayapa at wala kang sakit, yun na lang ay pagpapala. Opo, kaya nag-gym po ako kasi gusto kong malusog ako at gusto ko pang makabakasyon o makauwi at makasama pa ang pamilya ko. Kaya nag-gym po ako.
Alam mo, kung nahihirapan ka na, payo ko lang, gawin mo lang ng gawin. Pag mahirap, magpahinga ka. Pag pagod ka, matulog ka. Pag malungkot ka, umiyak ka lang. Pag masaya ka, enjoyin mo lang. Pag pumalpak ka, ulitin mo lang. Pag nagtagumpay ka, sumigaw ka lang.
Wow,
Dahil nga nasira ko yung equipment sa gym namin, <laughs> kaya tumakas ako. Ura-urada, umuwi ako sa bahay. At syempre, kinilo ko agad yung bigat ko. At syempre, nag-aalala ako. Baka kasi ipabayad yung nasira ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!